Sa nakaraang kwento natin ay nagtipon-tipon na ang mga estudyante sa lugar na kung saan gaganapin ang kanilang paglalaban sa pagitan ng nine hundred ninety-eighth Brigade at Heian High. At sa pagpapatuloy ng kwento, sinabi naman ni Jin Sung sa kanyang mga kasamahan na wala na silang pagpipilian at gawin na lang nila ang kanilang makakaya. Naalala ni Jin Sung ang mga sumunod nila na pagpupulong, hindi niya nakumbinse ang kanyang mga senior sa kanyang naisip na estratehiya. Ang estratehiya nila na napagkasunduang gamitin ay ang kay Sergeant Myung Hong na nakatuon naman sa planong pagdepensa. Mga third year ang bahala sa kaliwang bahagi at second year naman ang sa gitna. Inilagay na lang nila sina Jin Sung at mga zombie horde kasama ang mga first year na estudyante sa kanang bahagi. Habang ang first and second year na mga estudyante ang magdedelay ng oras ng kalaban at ang mga elite naman na mga third year ang magbibigay presyon sa kaliwang bahagi para maalog nila ang opensa ng mga kalaban sa pamamagitan ng pagtulak nila sa kanang bahagi. Sa isip-isip naman ni Jin Sung na dahil lamang ang mga kalaban sa dami nila ay magiging makatwiran ang sabay-sabay na pag-atake, subalit ang problema ay si Kang Jin No. Nagpipigil lamang si Jin Sung sa kanilang pagpupulong dahil wala naman itong maitutulong dahil pakiramdam niya lang naman na ang bastardong si Kang Jin No ay pupunterhayahin kung saan ang mga third year ng Heian High at hindi niya alintana kung saan nakatuon ang pangunahing puwersa ng nine hundred ninety-eighth at sisiguraduhin niya ulit na tatalunin si An Sung-ho para mas malinaw ang kanilang pagkapanalo. At dito hindi na malaman ni Jin Sung ang kanyang gagawin dahil naisip niya na kulang sila sa tao at ang tangi niya lang nakasama ay ang zombie horde. Maya-maya pa ay may tumawag sa kanya na senior. Nagulat naman si Jin Sung dahil tinawag siyang senior, agad naman nagbigay pugay ang hiwa mata sa kanya at tinanong niya ito na kung ano ang kanyang kailangan. Nagtataka naman si Jin Sung sa ipinapakita ng hiwa mata sa kanya dahil hindi niya akalain na ganito ang asta ng hiwa mata. Sinabi naman ng hiwa mata sa kanya na naging isip bata siya nakaraan dahil nabigo siyang tuklasin ang katotohanan sa likod ng mga kumakalat na chismis tungkol sa kanya at huli na niyang nalaman na kung gaano kalakas si Jin Sung. Sinabi pa niya na sana bigyan siya ng pagkakataon ni Jin Sung para gabayan siya. Nagtaka naman si Jin Sung kung anong chismis ang sinasabi ng hiwa mata, ekwinento naman niya ang mga sabi-sabi na gaya ng kung paano sumipsip si Jin Sung kay An Sung-ho para manguna sa guerrilla training. At kung paano niya pinataas ang kanyang grado sa pamamagitan ng pag-blackmail niya sa kanyang homeroom teacher. At kung paano sinuhula ni Jin Sung ang mga media para ilagay sa artikulo na siya ay nanalo laban sa dalawang daan na estudyante. Sa bawat pagsasalita ng hiwa mata ay parang sinusuntok si Jin Sung ng mga sabi-sabi tungkol sa kanya. Sa isip-isip naman ng ating bida na hindi niya akalain na ganun ang iniisip ng tao sa kanya. Masiglang sinabi naman ng hiwa mata sa kanya na pagkatapos niyang siyasatin ang tungkol kay Jin Sung ay napag-alaman niya na ang mga sabi-sabi sa kanya ay hindi totoo at ang totoo lang doon ay kung gaano kalakas si Jin Sung. Kaya naman humahanga na ngayon ang hiwa mata kay Jin Sung at gusto niya sundan ang yapak nito at nagmamakaawa siya kay Jin Sung na maging tagasunod niya.
Hindi naman alam ni Jinsung ang kanyang masasabi sa hiwa mata dahil ang dami ng kanyang sinabi. Tinanong naman ng kasamahan niya na kung sino ang isang yan. Bigla namang nagbigay pugay ang hiwa mata sa mga miyembro ng Zombie Horde. Lumapit naman ang mga kasama ni Jinsung sa kanya para sabihan siya na ang lakas ng karisma niya dahil meron na agad siyang hawak na first year na estudyante. Kaya naman masayang sinabi ng hiwa mata na gusto niyang makasama sina Jinsung at Zombie Horde. Nahihiya naman si Jinsung sa sinabi ng kanyang kasamahan at sinabi niya sa hiwa mata na huwag niyang ibahin ang estorya. Sumakit naman ang ulo ng ating bida dahil ang kulit ng hiwa mata. Kinlaro lang ni Jinsung sa hiwa mata na kung gusto niyang maging boss si Jinsung ay ang ibig sabihin lang noon ay sasali siya sa grupo ng Zombie Horde at sa Club B and Sungho at dagdag pa niya na noon ay minamaliit ng hiwa mata. Hindi pa man siya tapos sa pagsasalita ay biglang sumabat ang hiwa mata. Inaamin naman ng hiwa mata na hanggang ngayon ay nahihiya pa rin siya sa kanyang panghuhusga kay Jinsung. At muli siyang nakiusap kay Jinsung na gabayan siya dahil isa lamang siyang isip bata na naniniwala sa mga chismis. Tinanong naman siya ni Jinsung na kung kaya ba niyang sundin ang kanyang mga iuutos sa pagsasanay na ito. Determinadong sigaw ng hiwa mata na susundin niya kung ano ang iuutos sa kanya at lahat ng first year sa ilalim ng kanyang pangangasiwa ay susunod sa inuutos ni Jinsung. Pagkarinig ni Jinsung ay agad naman siyang nabuhayan ng dugo dahil para sa kanya ay hindi na masama ang kanilang sitwasyon ngayon. Sinabi naman niya sa hiwa mata na pumapayag na siyang isali ng temporaryo sa grupo ng Zombie Horde. Hindi naman maipaliwanag ang saya na nararamdaman ng hiwa mata at nagpasalamat siya kay Jinsung at sinabi niya na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya at ipapakita sa kanila ang magandang resulta. Ngumiti naman si Jinsung dahil meron na siyang nakikitang pag-asa na mananalo ang kanilang eskwelahan. Lumipat ang eksena sa container van na kung saan nakatayo si An Sung-ho na umaapaw ang kanyang aura. Sa kabilang eksena naman ay nandito ang mga nine hundred ninety-eight na mga estudyante at ito ang mga grupong namamahala sa kanilang mga kasamahan na nag-uulat kung ano ang nangyayari sa lugar ng pinaglalabanan nila. At dito nakatanggap sila ng ulat na ang kasapi nilang Delta one ay inaatake na sila ng Heian High, inutusan naman sila agad na simulan na nilang umatake sa kalaban nila. Maya-maya pa ay biglang nawala ng signal ang Delta one, tinanong ng isa kung ginamitan ba sila ng ideya na nakakaapekto sa mga signal nila. Tugon naman ng may headset na hindi rin siya sigurado at wala namang problema sa kanilang mga device. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay merong nagsalita sa radyo ng Delta one at tinanong ng nasa kabilang linya na kung ang sinabi ba niya ay Delta one, at tinanong siya nito kung naririnig ba niya. Laking gulat naman ng lalaki dahil nararamdaman niyang iba ang kumakausap sa kanya. Agad niyang inun ang device at nagpakilala siya na sila ang Alpha, at tinanong niya ang nasa kabilang linya kung sino ang nagsasalita. Tumawa naman ang nasa kabilang linya at nagpakilala siya na siya si Private Park Jinsung mula sa Squad three ng Haeundae Special Training Division Squadron two Platoon ten.
Napaisip naman ang lalaki dahil ayon sa kanya ay narinig niya na ang pangalan na ito dati. Sumabat naman ang isa na siya ang taong nagpakalat ng maling balita na siya daw ang nanalo laban sa dalawang daang katao. Pinag-usapan naman nila ang tungkol sa ideya na ginamit ng kanilang kalaban dahil nawawala ang kanilang komunikasyon sa mga kasamahan nila. Tumawa naman na tumugon ng isa at napahanga dahil mahusay ang mga kalaban nila na estudyante ng Heian High. Maya-maya pa ay hindi pa siya tapos sa pagsasalita, bigla silang nakatanggap ng tawag sa kabilang linya na parang pinapalayo nila ang isang tao at takot na takot sila dito. At sinabi pa ng nasa kabilang linya na para silang mga zombie at nagmamakaawa silang huwag na silang sundan. Hindi naman maintindihan ng mga nakarinig dahil parang merong nangyayaring kakaiba sa kanilang mga kasamahan. Napagtanto naman ng babae na delikado ang sitwasyon ng kanilang mga kasamahan ngayon. Bigla namang nagsalita ang nasa kabilang linya na magpadala na sila ng backup ngayon na. Agad namang sinabi ng lalaki na ang kanilang pangunahing layunin ay ang intindihin ang mga sitwasyon ng bawat kasamahan nila, kaya naman inutusan niya agad ang kanyang kasama para tawagan ang Delta two at puntahan ang kinaroroonan ng Delta one at konpirmahin ang kanilang sitwasyon. Pumasok naman sa linya ang Bravo two. Pagkarinig ng isang lalaki ay kinausap niya ito at sinabi niya na pwede na siyang magsalita. Sinabi ng nasa kabilang linya na ang lahat ng kasapi ng Bravo one ay umatras na. At sinabi niya na nakanpirma nilang inaatake sila gamit ang ideya. Nagtaka naman ang babae dahil ang tumawag ay nanggaling sa kaliwang bahagi. Sinabi naman ng isa habang tinitingnan ang listahan na wala namang malalakas na ideya ang mga third year ng Heian High. Lumipat ang eksena sa pinaglalabanan ng mga estudyante. At dito makikita natin na binubuhat ni Giyong ang malaking tipak ng bato at nagdesisyon na siyang itapon ito sa mga kalaban dahil ang mga kalaban ay nagtipon-tipon na. Ang ideya ni Giyong ay ginagawa niyang sandata ang mga bagay na nakastock at walang bigat ito kapag binubuhat niya. Kaya naman itinapon na ni Giyong ang malaking tipak ng bato sa lokasyon ng kanilang kalaban. Namutla naman ang mga kalaban sa nakita nilang paparating na malaking tipak ng bato kaya naman nagdesisyon silang iwasan ito dahil kung hindi ay dediretso sila ng hospital kahit na may bracelet pa sila. Sinabi naman ni Giyong na parang guminhawa ang kanyang pakiramdam pagkatapos niyang umatake. Pinuri naman siya ni Juya at sinabi niya gaya nga ng kanyang inaasahan na mas kapaki-pakinabang ang ideya ni Giyong pagdating sa lugar na kanilang paglalabanan, kahit na ang lugar na ito ay merong konsepto ng pagdidepensa dahil marami ang pwedeng pagtaguan. Ang pakinabang ng ideya ni Giyong ay nakadepende kung paano nila ito gamitin. Mayabang na tugon naman ni Giyong sa kanya na naiinis si Juya sa kanya dahil siya lang ang tanging nakasama sa mga third year na estudyante, subalit hinayaan na lang niya dahil nakita niya naman ang mga bastardong basura ng mga estudyante ng nine hundred ninety-eight na nahihirapan dahil sa kanya. Sagot naman ni Juya sa kanya na mas mataas ang halaga ni Giyong kung mas magalang siyang makipag-usap.
Tumawa naman si Giyong at sinabi niya na panunuorin niya ang mga third year na mga estudyante kung paano sila makipaglaban dahil siya ay magpapahinga habang nanunood sa kanila. Pinalabas naman agad ni Juya ang kanyang ideya na tinatawag na Armor That Keeps Shining. Ang katangian naman ng kanyang ideya ay pinapalakas nito ang loob ng mga nakapalibot sa kanya at kapag ang may-ari ng ideya ay naniniwalang masasalag nito ang kahit anumang pag-atake ay magagawa niya itong masalag at hindi siya magtatamo ng pinsala. Pinahanda niya na ang kanyang squad at sinabi niya na kahit wala ang kanilang squad leader ay ipapamalas nila ang kanilang angking lakas. Nakita naman ng kalaban na papalapit na sa kanila sina Juya at inutusan ng isa ang kanyang kasamahan na pamwesto na sa kani-kanilang posisyon sa pakikipaglaban. Maya-maya pa ay tumalon si Juya sa itaas, dahil sa liwanag na mula sa armor ni Juya ay hindi makakita ng maayos ang kanilang kalaban. Pagkababa ni Juya ay inapakan niya ang isa nilang kalaban. Inutusan naman kaagad ng lalaki ang mga kasamahan niya na magaling sa pakikipaglaban sa malapit na, mas palakasin nila ang kanilang unahang bahagi ng opensa. Inutusan naman ng isa ang mga magagaling sa malayuang pag-atake na pumunta sila sa kung saan si Giyong at humanda sa pagsuporta sa kanilang opensa. Sumigaw naman si Juya na ang Platoon one Squad one ay pumunta na sa kani-kanilang mga tactical posisyon at ipakita nila sa mga duwag na mga estudyante ng nine hundred ninety-eighth ang lakas ng Heian High. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay sinabi ni Juya sa kanyang kasamahan na umatras na ang kanilang kalaban. Minungkahi niya sa kanyang kasamahan na mas palakasin pa nila ang kanilang unahang bahagi ng opensa at tumungo na sa susunod nilang pwesto, subalit hindi pa man siya tapos sa pagsasalita ay may bigla siyang naramdaman sa kanyang likuran at dahil sa sobrang bilis gumalaw ni Jinno ay napunta siya bigla sa harapan ni Juya. Nagsalita siya na kahihiyan yun sa kanila dahil umatras ang mga bastardo niyang kasamahan sa unang paglalaban nila. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Jinno at agad siyang naghanda ng pag-atake at habang papaatake siya ay kinanpirma niya kay Juya kung siya ba ang kasamahan ng Stepping Stone. Ang tinutukoy ni Jinno ay si An Sungho. At dagdag niya pa na ilabas nila ang totoong Stepping Stone at sabay suntok kay Juya. Sinalag naman ni Juya ang suntok niya subalit dahil sa sobrang lakas ng ataking iyon ay hindi na kinayang pigilan ni Juya, kaya naman tumilapon siya ng napakalayo at bumangga sa isang bato at medyo nag-iba ang bato dahil sa lakas ng impact. Tinanong naman ng lalaki kung okay lang si Juya. Tugon naman ni Juya na baliwala ang pag-atake na iyon dahil sa kanyang armor. Narinig naman yun ni Jinno kaya naman nasiyahan siyang tamaan si Juya ng kanyang suntok. Nilapitan naman siya ni Juya at sinabi niya na talagang ang agresibo siya tulad ng nakasulat sa report.
Tugon naman ni Jinno sa kanya habang pinagmamasdan niya si Juya na dahil nakita na niya si Juya sa malapitan ay nagandahan siya. Nakangisi naman siyang tinanong si Juya na kung meron na ba siyang nobyo. Nadismaya naman si Juya sa kanya at napabuntong hininga dahil alam na niya agad kung anong uri ng tao si Jinno dahil lang sa pagsasalita niya. Tugon naman ni Jinno sa kanya na huwag niyang sabihin yan dahil siya ang uri ng tao na tatratuhan niya ng mabuti ang babae at ituturing isang prinsesa. Hindi naman maisakmura ni Juya ang mga sinasabi ni Jinno kaya naman sinabi niya na kung patuloy siyang makikinig sa mga walang kwentang pinagsasabi niya ay parang mabubulok ang kanyang tainga. Maya-maya pa ay agad naman inutusan ni Juya ang kanyang kasamahan na pamwesto na sa kani-kanilang tinalagang posisyon dahil ipaghihiganti nila ang pagkatalo ng kanilang squad leader na si An Sung-ho. Tinanong naman sila ni Jinno na kung sila ba ang mga alipin ng stepping stone na si Sung-ho. Dagdag pa niya na kailangan nilang dalhin sa kanyang harapan ngayon ang tunay na stepping stone na si Sung-ho. Napahawak naman si Jinno sa kanyang batok at sinabi niya na kapag nakakakita siya ng mga taong nagkukunwaring malakas subalit ang totoo ay hindi naman, at labis niya itong ikinagagalit. Agad naman niyang ipinalabas ang kanyang ideya at ang kanyang ideya ay tinatawag na neglected anger, merong itong ideya rank na A plus plus at ang overall combat ability naman nito ay B at meron pang bonus na annoyed, at meron itong stage one na annoyance na pangdepensa. Ang kasanayan naman ng kanyang ideya ay pwede niyang gamitin ang kanyang galit bilang isang init. Kapag matagal siyang galit ay mas lumalakas ang kanyang abilidad. Sa madaling salita ang lakas ni Jinno ay nagmumula sa kanyang galit. Naramdaman naman nila ang init na gawa ni Jinno. Sinabi ng lalaki na hindi biro ang init na kanilang nararamdaman dahil kung mapalapit sila dito ay siguradong mapapaso sila dahil sa sobrang init nito. Sinabi naman ni Juya sa kanyang kasamahan na huwag muna silang gumalaw sa kanilang kinatatayuan at pahupain muna nila ang init na gawa ni Jinno. Nainis naman si Jinno sa kanila dahil ito pa lang ang kanyang ginawa ay parang aatras na agad sila. Maya-maya pa ay hamupa na ang singaw ng init. Sinabi ng isa na baka merong cooldown ang skill ni Jinno. Nagtinginan naman ang dalawa at hudyat na para sumugod sila subalit pagkakita ni Juya sa kanila ay agad naman siyang sumigaw na kailangan pa nilang pag-aralan ang sitwasyong kinakaharap nila ngayon. Pasugad na ang dalawang lalaki kay Jinno at habang papasugod sila ay sinabi naman ng isa na baka ngang merong oras sa paggamit ng kasanayan ni Jinno. Sinabi naman ng isa na kung aatake sila ngayon ay baka makadulot sila ng pinsala kay Jinno. Kalmado naman si Jinno at hindi gumagalaw sa kanyang kinatatayuan at nang papalapit na ang dalawang lalaki at agad naman siyang sumigaw na nagagalit siya sa kanilang ginagawa na nagkukunwari silang malalakas.
Hinawakan niya ang tuhod ng isa at kamay ng isa at ang kanyang kamay ay umiilaw na parang mainit kung titignan at agad niya namang inihagis ang mga ito sa lupa. Sa sobrang tindi ng pagkabagsak nilang dalawa sa lupa ay nagkaroon ng uka ang lupa. Hinawakan naman ng mga lalaki ang bahagi ng katawan nila na kung saan ang parte na hinawakan ni Jinno. Hindi naman makapaniwala si Juya sa kanyang nasaksihan at sa isip-isip niya na kahit may bracelet ang kasamahan niya na siyang nag-a-absorb ng pinsala ay nagawa pa ring tumalab ng pag-atake ni Jinno sa kanila. Nakita niya na ang inilalabas na singaw ng init ni Jinno ay nagawa niyang ipunin yun sa kanyang mga kamay at ginamit ito para mas mapalakas ang kanyang pag-atake. Habang pinagmamasdan ni Juya si Jinno ay napansin niya na parang aatakihin pa niya ang mga sugatan niyang kasamahan, kaya naman bigla siyang tumakbo at inutusan niya ang iba niyang kasamahan na sagipin nila ang mga sugatang estudyante. Sa isip-isip naman ni Juya na walang paki si Jinno kung sugatan man o natanggal na sa paglalaban, dahil aatakihin pa rin niya ang mga ito. Nang papalapit na si Juya para sagipin ang kanyang kasamahan na sugatan ay tinanong siya ni Jinno kung sasagipin pa ba niya ang sugatan niyang kasama at agad siyang nagpalabas ng singaw ng init na galing sa kanyang ideya at isinaboy ito patungo kay Juya. Nagawa namang maiwasan yun ni Juya at sa puntong malapit na silang dalawa sa isa't isa ay namangha naman si Jinno sa ginagawa ni Juya na pag-iwas kaya naman tinanong niya si Juya na kung pwede bang maging sa kanya na lang si Juya. Tinanong naman siya ni Juya na kung kailangan pa ba niyang sagutin ang mga katanungan ni Jinno na mga walang katuturan. Dahil sa narinig ni Jinno ay agad naman siyang nagalit at susuntukin niya na sana si Juya ngunit bigla siyang lumiwanag at dahil nasilaw si Jinno ay nagawa namang sagipin ni Juya ang dalawa niyang kasamahan. Habang papalayo siya kay Jinno ay agad niya namang inutusan ang kanyang kasamahan na dalhin ang mga sugatan sa likuran at ang lahat ng kanyang kasamahan ay maghanda na sa paglalaban. Nainis naman si Jinno dahil nasilaw siya sa liwanag na gawa ng armor ni Juya. Nakaramdam naman si Juya ng malakas na aura na nanggagaling kay Jinno. Nakangisi naman si Jinno at tinanong niya ang kanyang kalaban na kung bubugbugin ba niya silang lahat hanggang mamatay. Maya-maya pa makalipas ang ilang minuto ay marami na ang sugatan sa mga kasamahan ni Juya habang siya ay pilit pinipigilan ang pag-atake sa kanya ni Jinno. Galit na galit naman si Jinno dahil matigas ang barrier na nakapalibot kay Juya. Paulit-ulit niya itong inaatake subalit hindi man lang tumalab ang kanyang mga suntok. Habang nagdidepensa si Juya ay sa isip-isip niya na sapat na ang isang agresibong si Jinno para ubusin silang mga third year at naiisip ni Juya na kailangan niya lang sayangin ang oras ni Jinno hanggang malipat ng kanyang kasamahan ang mga sugatan nilang kasama. Maya-maya pa ay biglang sumigaw sa galit si Jinno at tinanong niya si Juya na kung didepensa na lamang siya at wala siyang gagawin. Sinabi niya pa na dalhin niya dito ang stepping stone na si Sungho. Sinabi naman ni Juya sa kanya na hindi siya karapat dapat na harapin ni Sungho. Dahil sa narinig ni Jinno ay sumabog na siya sa galit at sinabihan niya si Juya na susuntukin niya ang bibig ni Juya hanggang sa mapudpud.
Nagulat naman ang isang kasama ni Juya na tapos na nilang ilipat ang mga sugatan nilang kasama. Ngumiti naman si Juya at sinabi niya na tapos na siyang sayangin ang oras ng isang walang kwentang tao kagaya ni Jinno. Kaya naman nagdesisyon siyang umatras muna sa ngayon. Bigla siyang natigilan dahil nakalubog ang kanyang mga paa sa lupa. Tinanong naman siya ni Jinno kung saan siya pupunta, at akala ba ni Juya ay nagsasayang lang siya ng oras para sa wala. Nagtataka naman si Juya dahil hindi niya naramdaman kung kailan nalubog ang kanyang mga paa. Dali-dali namang pinunterya ni Jinno ang gilid na bahagi ng barrier ni Juya at habang papaatake siya ay sinabi niya kay Juya na kung ano ang kanyang gagawin sa kanyang sitwasyon ngayon dahil hindi man lang siya makagalaw at tinanong niya kung ano ang mangyayari kapag pinunterya niya ang gilid na bahagi ng kanyang barrier. Dahil sa bilis ng galaw ni Jinno ay hindi napansin ni Juya na nasa gilid na pala niya si Jinno. Sinuntok niya ang barrier at habang sinusuntok ni Jinno ang barrier ay sa isip-isip ni Juya na dahil nakalubog ang paa niya sa lupa at kapag susuntukin ni Jinno ang kanyang barrier ay nawawala siya sa balanse dahil sa impact mula sa lakas ng pag-atake ni Jinno. Kaya naman sa ganitong estado ni Juya ay hindi na niya kaya pang tagalan ang paggamit sa kanyang barrier. Subalit hindi siya nawala ng pag-asa at sinabi niya sa kanyang sarili na kaya niya pang panatilihin ang kanyang barrier. Maya-maya pa ay biglang nagkabiyak ang barrier dahil sa mga suntok na ginagawa ni Jinno dito. Agad namang nilapit ni Jinno ang kanyang mukha sa kanya at sinabi niya na lahat ng kakampi niya ay nagsitakbuhan na at tinanong niya si Juya na kung mauuna bang lumubog sa lupa si Juya o babasagin niya ang barrier nito at tinanong niya si Juya na kung ano sa tingin niya. Sa puntong ito ay hindi na alam ni Juya ang kanyang gagawin dahil delikado na ang kanyang sitwasyon ngayon. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at e-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.